Hi mga boss, welcome back to my YouTube channel, and kung bago ka pa lang, huwag mo kalimutan i-click and like and subscribe. Paklik na rin ng notification bell para maging updated ka sa mga bago kong ilalabas na mga video. So andito tayo ngayon sa Rise of Olympus para maglaro. Oo nga pala mga boss, pwede kayo mag-cash in or top up gamit lang ang GCash. Kaya ano pa hintay nyo? Maglaro na rin kayo at simulan nyo na rin kumita kagaya ko. Let's go, laro na tayo mga boss. At eto, nag-skill na agad si Hades. Dito mama, pero okay lang mga boss. Hintay tayo ng timing na sa mapuno tong bilog sa baba. At ayun, sa pool mga boss, napuno na agad. Grabe. Mag-i-skill lahat ng Lord dito. Yung tatlong Panginoon. Tingnan natin, malaki ang kitaan nito mga boss. Grabe, straight agad yun. Ang dami na ubos. Grabe yun mga boss, sobrang solid. Grabe. Ubusin na ito ni Zeus. At ayun mga boss, naubos na nga. At meron tayo ditong free spin na pagpipilian kung kay Hades, Poseidon or Zeus. So kayo na bahala kung ano pipiliin nyo dyan, or kung mas kutob nyo kung saan kayo mananalo, sundin nyo lang. Basta timing is the key palagi. At dapat may tiwala kayo. Times five yung multiplier natin dito ngayon at one of eight. Meron pa tayong seven na free spin dito mga boss. At eto, tuloy-tuloy pa. one thousand five hundred seventy-three pesos. Cool. At eto, pinaulan na na ng kidlat. Grabe yun. Solid. Napakaangas talaga nito ni Zeus. Grabe. At ayan na. Magpapaulan na naman ng kidlat. Tuloy-tuloy na to. Times eight na yung multiplier natin dito mga boss. Grabe. Dalawang libo na. Muntik na mapuno yung bilog pero chill lang tayo dito. five out of eight. Meron pa tayong tatlo na free spin dito. Magkano kaya abutin? Exciting to. Panoorin nyo lang. Meron na tayo dito times ten na multiplier at two thousand three hundred twelve na currently balance na panalo. At ito, napuno na nga yung bilog sa baba. May plus two na free spin tayo dito na dagdag mga boss. Ayan na, magpapaulan na naman siya ng kidlat. Times eleven currently multiplier natin dito at meron tayong three thousand five hundred forty-four na kasalukuyang balance. At ang laki nito mga boss, tuloy-tuloy pa to. Kitang kita nyo naman. Grabe ang kitaan talaga dito sa Rise of Olympus. Napakadali laruin, napakabilis manalo. Kaya san ka pa, maglaro ka na.
eight out of ten, meron tayong dalawang free spin. Grabe sa kidlat to mga boss, dire-diretso at napuno na naman. Ay hindi pala. Sayang yun mga boss. At eto ang last free spin natin. Tignan natin kung magkano o mananalo pa, kaya manadagdagan pa. So ayun mga boss, hindi nadagdagan pero meron tayong total win na five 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 five. Grabe yun, ang puro five, five thousand five hundred fifty-five pesos nang ganun-ganun lang. Wow, kumita ako ng ganun. Kaya kung ako sa inyo, maglaro na rin kayo. Sapul na sapul tayo dito. Ang panalo ko ay five thousand five hundred fifty-five pesos. Wow. Sa mga nanonood dyan, salamat sa walang sawang pagsuporta at panonood sa aking video. Yun lang mga boss, salamat sa mga panonood ulit. Paalam.